Magandang araw po mga treasure, dito po tayo sa bahay. Ito ang ating mga alagang manok. Para kaming binagyo rito, wala po kasi tigil ang ulan. Ayan, no? Ang daming bunga ng ano, ng suha. Hmm? Marami pong bunga ng suha namin, no? Ah. Hmm. Ayan, punta natin si Aaron. Nagpapaanak po ng baboy. Ha? O, sige. Siyam na raw po ang anak. Salamat po, Lord. Dulas po rito. Panay ang ulan po. Yan. Nadulas na ako. Normal do, Lan? Ron? Hindi siya nahirapan? Yan, ang gaganda nila, oh. Yan po, tingnan natin kung mga anak pa. Tayo sa kabila. Ah, mga treasure, parang binagyo ang aking mga kulungan. Napabayaan na po kasi siya. Mo, dati po, marami po tayong alagang baboy. Yan, mga, mga bakal natin, no. Bali, paparenovate ko po ito pag nakaraos-raos na po. Yan, no, sayang po. Hmm. Kaya ang ating poso, oh. Pabayaan na po ang ating poso. Hmm. Sayang. Yan. Yan, tingnan natin po ang nag-aanak na Aaron. Patakan mo rin yung ano. Oh, hirap na hirap si. Hmm. Ang laki po niya, oh. Bali, unang anak pa lang po niya to. Bali, inabot siya ng one year bago siya napabulog. Kaya napakalaki na po, mga treasure, oh. Ayan na ron. Ba't diyan ka kasi nanganak sa gilid, eh?
Ano yun, nalaglag na isa.
Ha?
May nalaglag.
Nalaglag? <laughs> Nalaglagan pa po pala si Aaron kasi malaki po ang butas, oh. Hindi namin naharangan. Mamaya po, lalagyan namin ng harang yan. Malakas daw ng gatas.
Ano na, may ano na eh, lumalabas na eh.
Hmm. Bale ito mga ka-treasure, hindi po tayo nagpuputol ng pusod.
Diyan ka na lang.
Dito po sa akin, sanay na po ako, ganyan lang po sila. Hindi ko po pinapuputol. Hinahayaan natin po silang magkabuhol-buhol dahil mamaya po tuyo na rin po yan. Ron, batakin mo to, Ron.
Ay, na.
Bat Pagpapatirin mo rin yung ano, yung mga ano, yung mga pusod.
Ha?
Pagpapatirin mo, bulbul na. Okay lang po yan, hindi natin kailangan guntingin. Alisin mo lang yan yung mga nakakumpol. Hawakan mo muna, baka may mahatak. Yan. Patakin mo kung saan may ano, nakadugtong.
Meron to.
Sa dulo lang, huwag sa ganyan yan. Dalawang kamay. Magaling na po magpaanak si Aaron dahil pang apat na beses na siya nagpaanak.
Ang dami ng buhol eh.
Ha?
Ang dami pa nakakabit.
Atakin mo nga yung mga dulot-dulo lang.
Sa kanila mismo.
O yan yung mga dulo, hawakan mo.
O eto.
Yan, yan, yan. O, yan.
Putulin ko.
Putulin mo. Patakin mo. O. Ay, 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 ay. Nagwala na po ang ating name. Pasok ka kasi rito. Pasok. Dito sa loob. Dito ka. Dito ka. Yan. Pasok, pasok. Mamaya pakakainin na kita. Hmm. Yan ka lang. Mamaya po, bubunutan natin sila. Ay, bubunutan. Puputulan po natin sila ng ngipin. Para makadede na po sila.
Yung mga gat.
Hindi na po natin kailangan dito magputol ng pusod. Dahil natutuyo po yan, basta may ilaw.
Uy.
O, ganda po ng mga kulig, oh. Hmm. Ayan po, oh. Hmm. Ayan po, oh. Ayan, oh. Sama-sama na po sila, oh. Diba? Hindi na po kailangan gupitin.
Uy.
Hmm. Tapos, matutuyo na lang po kusa ang pusod niyan. Hindi po maaksidente kasi po may natitira pang mahaba. Yan po, matitira po dyan. Medyo mahaba-haba pa po. Yan. Oh. Hindi siya papasukin na. Ayan mga ka-treasure, may nanganak na naman po.
Una.
Sampu na po mga ka-treasure. Para lang ano, umutot lang. Hmm. Ang gaganda po ka-treasure, oh. Ang laki, oh. Hmm, tanggalan mo pa yung balat. Hmm. Ano, ganyan lang po yung mga pusod niya. Hayaan niyo lang po. Sige, balik mo na ron. Hmm. Baka lumabas pa, lumusot mo naman. Sampu na po sila mga treasure. Maya maya magpuputol na tayo ng ngipin. Kasi kailangan na nila makadede. Sayang po ang unang gatas ng baboy. Hmm, dali na dyan. Baka na. Umiiri na naman.
Tingin pa ako na ba tayo?
Yan eh. Naging matsura po ang ating isang inahin, kaya naibenta po natin. Bale, anak po to. Ngayon po, kukuha tayo ng inahin dito kasi po napakahaba nila mga treasure. Oh, tignan nyo, oh, napakahaba oh. Babae pa man din yan, ano?
Hmm.
Kahit unang anak po siya, pwedeng kumuha. Kalokohan po yung pangalawa, pangalawa. Basta lumabas po yung dugo. Oh, napakahaba po mga treasure.
Hindi yung three D.
Hmm.
Ito, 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 ito. Ah.
Nakakatuwa po mga treasure, di ba ba? Hindi lang manok ang ating alaga, pabo, manok, bibi, may baboy din po tayo. Kaya sa huli po, mag-aayos tayo ng mga kulungan. Wala pa lang tayong budget. Ayan, dati na po kami kasi nagbababoy. Matagal na po ako nagbababoy. Katunayan, ayan pa po yung mga kulungan sa labas. Hmm. Ayan po, buhay po kasi lahat, lato. Daan po ang alaga ko rito, kaya lang tumigil na po ako dahil nag-construction po ako. Mas masaya sa construction po kasi mga treasure. Kaya napabayaan ko mga alaga ko. Oo, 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 huwag ganyan, huwag ganyan. Mm. So paano mga treasure? Hanggang sa muli po, paalam!